Yan, dito tayo sa may Evangelista Street, sa may Quiapo. Bilihan ng mga power tools guys. Napakadami dito inyong mapipili o mabibili yung mga power tools na available dito sa may Evangelista Street. Ang tawag dito, Nay?
Circular na di battery.
Ah, circular. Yung circular so ano.
Chargeable.
Ah, di ba, ano siya, di battery.
Opo.
Kano mga ganyan?
2.5 na lang. Chargeable na. Dalawa na po battery niyan.
Ah, dalawa.
5 grinder.
Ayan, grinder naman to. Di battery din yan, Nay.
Chargeable po.
Pag ano.
Dalawa na po battery.
Wala nang battery, no?
Ito ba rin?
Ayan, battery. Ah, puro di ano siya, di battery.
No, rechargeable. Diamond, ano po to?
Chargeable.
48 volts. Mabigat po ang battery.
Galing, oh. 48 volts. Yan, dito sa may kanto na to. Mga electronics na yung ating mabibili dito. O yung makikita dito. Yan yung ano guys, kahabaan ng Evangelista. Puro electronics naman dito yung ating mabibili. Yan, marami dito speaker, saka mga ano ng cellphone. Yan, oh, puro electronics. Yan. Hahanap tayo dito guys ng ating ma-interview. Lalo na sa mga power tools na ating hinahanap na ma-interview. Sana may makapaunlak sa ating magpa-interview guys. Yan oh, ang dami. Mga kita ko dito mga ano, power tools, ang dami guys. Oh. Yan, mga power tools.
Ay, boss. Ano hanap, boss?
Yan. Yan dito, hanap tayo uli ng ating mapagtatanungan ng mga power tools. So marami dito talaga mga electronics, mga kahit sa mga motor, marami din dito guys. Oh. Doon tayo sa kanto na yun. Oh. Yun yung ating pagtatanungan ng mga power tools. Yan oh. Yan oh. Yan oh. Dito tayo sa may Evangelista Street, sa may Quiapo. Bilihan ng mga power tools guys. Napakadami dito inyong mapipili o mabibili yung mga power tools na available dito sa may Evangelista Street.
Ayan oh guys, ang dami dito mga power tools na at makikita ito. Yung Bosch, yan. Meron sila ditong Bosch, ayun oh. Tapos DeWalt, yung DeWalt, meron sila ditong DeWalt. Sa Bosch yun ay magkano to ngayon? Yung Bosch.
Yan, bigay ko na sa 2,000.
Ayan, 2,000 yung Bosch nila oh.
Original yan, Class A.
Ayan oh.
Pero matibay.
Class, ano po? Class A.
Apo.
Ah, Class A. Ayan.
1.8 lang sagad.
1.8. Hanggang 1.8 na yun, no?
Apo. Ito yung barena bago.
Pinaka, ano, yung barina. Tapos itong pinakabago. Magkano ito kayo, Nay?
Apo, barena din. 1.8 din yan.
Ah, 1,800. Tapos yung DeWalt, bali 2,000.
Parehas lang po. 1.8 lang. Mataas kasi ang watts niyan eh.
Saka hanggang 1. Ah, mataas yung watts.
1,250 watts.
Tapos, ah, 1,250.
Tsaka ito parehas.
Ah, yun.
1,250 watts.
1,250 watts.
Pag ito yung local, oh.
Ah, ito.
800 watts lang.
800 watts pala yan.
Magaan.
Yun. Kaya magaan, no?
Dalawa na po. 2-3, dalawa na.
2-3. Sa 2-3, yung dalawa na.
Dalawa na po, oh. May box na siya.
Yan. May box. May kasama na siyang box.
Opo, may box na siya. Sige, sige.
Tapos ang yung malalaki nyo na, yung mga magkano ng mga ganyan kalalaki.
Ito po, chipping gun. May video yan eh.
Chipping gun. Ah, chipping gun yan. Nasa ano na ngayon, magkano ngayon?
3.5 lang.
Ah, 3,500 na lang.
4.5 yan, 3.5 lang.
Ayun, 3,500 na yun ngayon. Yun.
Ito, 3,000 lang.
Pati ito. Yung 3,000 itong DeWalt.
Oh, DeWalt. 800 watts po yan. Rotary chipping na po yan.
Ah, ito. Parang gano'n siya.
Apo.
Yun.
Paras lang din po yan. Paras lang yan. Iba lang kung makita tsaka po.
Yung ano. Yung mga ganyan na yan, ano, parang ano, yung
Circular po yan.
anong tawag dito, like?
Circular na di battery.
Ah, circular. Yung circular saw, ano.
Chargeable.
Ah, di ba, ano siya, di battery.
Opo.
Ayan, oh. So, tingnan natin. Di battery, ano, kaya pwede siyang, ano, alis di battery. Tapos, madaling i-operate, kasi ano siya, di battery, no?
Chargeable na po. Ano po?
Paano mga ganyan?
2.5 na lang. Chargeable na. Dalawa na po battery niyan.
Ah, dalawa.
5.5 lang. Ano ya?
5.5 to 9, no?
Opo, dalawa battery.
5.5.
Ano yun po?
Oh, dalawa di battery. Yun. Ganyan katibay, oh. Ang lakas, oh.
Opo. Chargeable lang siya.
Chargeable pa, oh, yan.
Ah, kailangan on po yan.
Ayun ang on.
Opo, nyo dito bago pindutan dito.
Ang lakas, ang daming
Dalawa na po battery, 98 volts.
dalawa na yung battery niyan guys, oh, pag binili nyo kay nanay dito.
Opo.
Saka ano, isa pa oh.
Meron tayong grinder.
Ayan, grinder naman to. Di battery din yan, nay.
Rechargeable po.
Ay ma'am, ayun, bali 2.5.
2.5 lang po. Opo, Flyman. Ano?
Tapos pag ano,
Dalawa na ho battery.
wala nang battery, no? Mga ilang oras yan bago malubat.
Pwede, kahit ano, mga... Pwede man naman kasi habang
Bayo, madali namang ano, charge agad, no?
mga 3 oras bago ma-off.
Oras.
Ito pa rin.
Ayan, battery. Ah, puro di ano siya, di battery.
No, rechargeable. Flyman, ano po to?
Chargeable.
48 volts. Mabigat po ang battery.
Galing, oh. 48 volts.
Meron tayong makita yung ordinary lang, 2,000.
Yung makita.
Pero magaan ang battery nun. Opo, tatanggalin na.
Ah, yun. Ah, automatic na ano, under.
Ganito.
Ayun. Ayun yung box niya.
Opo.
Yan, may box na siya pala, oh. Yun, oh. Tsaka kompleto na yun, oh.
May bala na po siya.
Yun yung mga ano niya, oh.
48 volts.
Ayan, yung battery niya. Ayan, kompleto na yan.
Dalawa na po battery. Ito yung wala sa TikTok, saka sa Lazada.
Oh, yun.
Kasi mahal po ito eh.
Ayun, yung wala sa TikTok.
Oo, sa Lazada at sa TikTok. Meron tayong,
Kapag sa TikTok yan, magkano na nakikita nyo doon? Magkano binebenta nila?
ito, 2.5.
Dito sa inyo, magkano lang?
Tapos, kahit ano na lang, 2,000.
2,000. Doon, oh, mas makakatipid kayo dito.
Ganito yung local niya. Magaan lang yung battery, mahina oh.
Ayun, oh, may isa pa, oh.
Ayan, magaan lang yung battery oh.
Ito, magkano naman to, Nay?
Bintahan talaga yung 2.5.
Oo.
Ito, 2,000.
2,000.
Last price ko ng 2,000 yun. Kasi ito mabigat ang battery, ito magaan. Ito yung mabigat.
Magkano?
48 volts yan eh. Yan, 36.
48 volts.
Ito yung nasa sa Shopee, Lazada. Mga mahina klase.
Oo, makita. Bali, 2,000, 2,000 yan.
Opo, dalawa rin battery nito.
Dalawa lang yung battery. Ito naman po, ano to?
Welding po.
Sa welding. Sa welding.
2.5.
Mga 2.5.
Ano ho yan?
2.
2.5 lang, 400 amperes.
Yan, panalo. Pang welding guys, oh. 2.5 lang yan.
Opo, 400 amperes.
400 amperes na. Tapos mayroon ditong ano,
Meron po tayong MIG.
MIG.
Original po to, ProQuip.
Original. Ayan, panalo. Yan.
300 amperes.
300 amperes naman to. Ayan, mayroon pa siyang ano, ayan, maganda.
Pwede na siyang stick, pwedeng pang stainless, pwede pang bakal.
Pwedeng ano, stainless saka ano, pambakal.
5.5 lang, sir.
5.5.
Pag makita, 5,000 lang.
Ganyan kalaki yung rig nila. Ito 5,000 yung rig na 300.
5,000 lang talaga ang vlog ko nito nung isa, kay kuya.
Wow.
Ayan.
Maganda oh.
300 amperes.
Ito naman ang laman oh. Yan.
Pero sa quality, quality po to.
Ay yung pula.
Kasi peke lang naman na to.
Ah, yun. Kaya pala ano, ito China.
China, China.
Ito talaga original. Anong gawa kaya to?
Opo, ito talaga. US po yan.
US yan. Kaya pala ano. Kita mo naman sa ano, sa mukha na lang.
Ayun po yung box niya, no? Ito yung lagayan.
Ito yung ano guys, oh, yung lagayan oh, ng original na ano.
Yeah.
Yan, tingnan mo nakabox pa yan oh.
Rock whip.
Ayan oh, tingnan mo kita mo. American yan oh.
Yeah, US po yan.
US yan. Yan ang tatak makikita nyo.
Meron din tayo original. Ito, welding.
Yan, sa welding.
DCA.
Yan.
4.5 lang po. Hindi trade na po yan.
4.5 pala to.
Original yan, hindi peke. 4.5 lang.
Yan, panalo. May mga box na yan oh. Yung mabibili dito.
Meron din po tayong Lotus, 2,000 lang.
Luto sa nasa magkano ito na eh?
Barena po. 2.5 lang.
2.5. 2.5 lang.
Pag may grinder po tayo, 2,000 lang.
Ah, dito 2,000. Yan.
Original yan ito. Ito, DCA din, Barena.
Halos nakabox na yan, ano?
2.5. Nakabox lang kasi hindi pwede ginagawa. Ito sir, cleaner, 1.8 lang.
Yan, 1.8. Yan, 1.8 oh. 1.8 lang to. Yung kanilang ganitong mga power tools dito guys, na napakamura lang. So makikita lang natin siya dito sa may ano, eh, Evangelista. And then makita yan, no? Kadapit lang siya nito. Yan oh, guys, oh. Ito makita lang sa ano, Electronic Center. Dito lang makikita siya guys sa may Evangelista Electronic Center. Tapat lang sila nitong building na to guys. Ano, nagtitinda ng mga ganitong power tools na napakaganda. Mga iba't dito, mga original yung iba. Depende sa klase guys. Pwede na kayo mamili ng mga power tools na gusto niyo. Ayan.
Pangliha.
Yung pangliha naman, meron.
Opo.
Meron palang pangliha din dito, yun oh.
1.5 lang.
Yan, 1.5 lang to. Yan. Ito naman siya, di ano siya, hindi siya di battery, bali electric po siya.
Hindi, electric po siya.
Yan oh. Ito yung wire niya. Yan. Yan yung wire. Yan.
Ito, meron tayong di ano.
Ito maliit lang na ano, no? Ay, hindi.
Opo, maliit lang.
Yung kanilang lagari na maliit.
Pampuno, pang maliit lang na pang sanga-sanga.
So,
2,000 lang, sir.
2,000. Ang lakas ah. Lagyan yan ng ano.
Opo.
Mga ano dito, mga power tools. Ano silang hanapin na ibang pangalan niyo?
Tina Tools lang po, dito lang tapat.
Ah, kay Ma'am Tina, Tina Tools. Yun. Ito yung mga power tools sila Ma'am Tina na talaga namang sakto sa inyong budget.
Dito lang.
Pwede pang tawarin nila, Ma'am, ano?
Oh, pwede pa pong bawasan, sir.
Magsabi lang kayo hanggang ano, pero yon nasa ano, tamang price ang dapat itawad nyo. Kasi napaka ano niyan, napakababa na talaga sa original yung mga power tools nila na binebenta dito.
Ito, makita. Ito, makita yan.
Makita.
Yan po. 98 volts po yan, makita yan.
Yan, 98 volts, oh.
3.5 lang. Yung isa po kasi kanina, di ano.
3.5. Yan, napakalakas, no?
Dalawa na rin po yung battery.
Tapos dalawa battery pa niya, no? Kita na lang makita.
May adjust pa ho yan.
No, pwede pa i-adjust yan, no? Sulit. Yung katunog pa lang, oh. Kita nyo kung gaano kalakas yan, lalo pag ginagamit nyo na. Ito yung dito sa side na to, yan, dito nyo lang makikita si nanay. Sa may, ano lang, Evangelista, kanto lang Raon Evangelista.
Kanto lang po ng Raon Evangelista.
Tsaka yung ano, Electronic Center, yan.
Dora Building, tapat.
Hanapin nyo lang si Ma'am Tina.